Naman, no?
Hindi naman daw. Mga kalahating buwan, no? Alam niyo po, laging may competition. Lagi pong may competition ang men's, women sa mga special number. So, syempre, hindi magpapatalo ang mga nagpalit na ng mga damit. Walang iba kundi ang mga ilaw ng tahanan. No? Papakilala ko po sila sa inyo isa-isa. Gaya po ng sabi ko, nandito po ang ating fresh from the Philippines, si Tita Lorna. Yes, we also have Tita Gemma, si Tita Peng na may sinasabi kaso hindi ko po naririnig. Ano po yan? May entrance sila. Ah, may entrance, sorry po. Ayan, si Tita Marlene, si Tita Malet, and ating cancer survivor po na si Tita Alma. Ayan. So, binibigay ko na po sa kanila ang stage.
Para mga baliw. Para mga baliw, kanta ng kanta.
Sa inyo, imbitahan sa aming 8 years anniversary.
Saan po?
8 years anniversary po ng aming church. Church. Bago ninyo maranasan yung presensya ng ating Panginoon.
At ang pwede naman din tayo nila. Ang sabi po sa Haggai 2 at versikulo 9, sabi po dito, dahil dito ang bagong templo ay magiging higit na maganda kaysa doon sa nauna, at sa bagong templong ito ay mahahayag ang kasaganahan at katiwasayang ipagkakaloob ko sa aking sambayanan. Ganito ang sabi ni Yahweh na makapangyarihan sa lahat. Hallelujah.
Gusto niyo bang maranasan ito?
Amen.
Sister, subukan namin. Subukan niyo. Gawin ninyo.
Wala naman siguro mawawala sa amin, ano?
Okay.
Ah, okay.
Come na kayo sa amin at sa ating pong sayawan ng ating Panginoon.
Uy, ang dilim.
Huwag na kayo magsalamin.
Baka po nagtataka kayo, mga naka-shades kami. Dahil mahal na mahal po namin ang aming kapatid, sinamahan po namin siya mag-shades.
Meron po siya na Angel po siya.
Kaya, Angel po siya.
Okay na.
Ipalakpak ang kamay, ipadyak ang paa, gumiling-giling para sa'yo, Panginoon. May kasama pang sigaw, umindak-indak, lahat ay gagawin para sa'yo, Panginoon. Ipalakpak ang kamay, ipadyak ang paa, gumiling-giling para sa'yo, Panginoon. May kasama pang sigaw, umindak-indak, lahat ay gagawin para sa'yo, Panginoon. Sabihin man nila na ako'y baliw, para lang sa'yo, Panginoon, lahat ay gagawin. Sabihin man nila na ako'y baliw, para lang sa'yo, Panginoon, lahat ay gagawin. Ipalakpak ang kamay, ipadyak ang paa, gumiling-giling para sa'yo, Panginoon. May kasama pang sigaw, umindak-indak, lahat ay gagawin para sa'yo, Panginoon. Sabihin man nila na ako'y baliw, para lang sa'yo, Panginoon, lahat ay gagawin. Sabihin man nila na ako'y baliw, para lang sa'yo, Panginoon, lahat ay gagawin. Ipalakpak ang kamay, ipadyak ang paa, gumiling-giling para sa'yo, Panginoon. May kasama pang sigaw, umindak-indak, lahat ay gagawin para sa'yo, Panginoon. Sabihin man nila na ako'y baliw, para lang sa'yo, Panginoon, lahat ay So, <clears throat> mic test, 1, 2, 3, char. Yan, sa mga gusto pong umihi, uminom ng tubig, pwede mo na pong gawin ngayon kasi tayo po ngayon ay dadako sa pinaka-importanteng parte ng program, which is, of course, the Word of God. Okay, so hanapin ko lang po yung mic na binigay natin kay Pastora. Hello, hello, hello. Ayan. So, inaanyayahan ko po ang lahat na tumayo. Welcome po natin ang nag-iisang pastora na talaga namang alam sa hindi po nakakilala kay Mother Imelda Gomez. Pagkatapos po niya mag-work, talaga naman, alam niyo po, grabe yung dedication ng mga pastor dyan. Kasama po natin sila Pastor Errol, sila Pastor Pupa, no, at yung sila Pastor Art po ng Disciples. Alam po ninyo kung gaano po nakakapagod mag-preach. Nakaka-drain po siya, di ba po? Talagang masakit yung ulo po lagi ni Pastora pagkatapos mag-preach kasi iba po yung responsibility nila as leaders of the church na maibahagi po sa atin ang salita ng ating Ama. At ito po salita na ito, alam naman po natin na ito po ay buhay, no? At kaya po talaga dapat natin itong tinatanggap ng naka-full focus po tayo. Let's open our hearts, our mind as we dwell and learn about the word for today. So, inanyaya ko po sa harapan, walang iba kundi ang ating Pastora Imelda Gomez.